Magandang hapon po mga kababayan. Ah, nandito na kami ngayon ni Kuya Raymond sa Kabaldi sa siyudad po sang Sipalay, no. Ah, muling binilikan namin si Tatay Ernesto po mga kababayan na nakatira po sa ilalim na bato at ngayon nakatira sa, sa malaking baliti po mga kababayan at siya lang po maisa sa liblib na lugar. At ngayon dinala namin siya ng bigas mga kababayan. Ah, kasama naman ngayon si Sir Bonnie Salazar, founder po ng Guardian, at si Bro Scorpion po mga kababayan, at si Sir Wilson ng reporters ng Sipalay City, Negros Occidental. At ngayon, ah, ako lang dito iniwan dahil po ang dito yung service mga kababayan, no? Baka po ay mawala, no? Kaya iniwan ako dito. At sila nandun umakyat sa bundok po mga kababayan. At uh, dito lang ako maghintay. Ah, maraming salamat sa mga sponsor ni Kuya Raymond, no? Haway na marami pang blessing na darating sa inyo na upang marami pa kayong matulungan po mga kababayan, no? Taga-like and share ng aming video. Ah, maraming salamat din sa inyo, no? Ah, lalong mapalawak ang aming video upang makita ang ating mga kababayan. Marami pang mga kababayan na makatulong sa aming vision po mga kababayan. At ngayon, hintayin ko si Kuya Raymond at si Bro Bonnie. At ito po yung service namin mga kababayan, no? Ah, nandito na sila mga kababayan, no? Ah, sumama din si Tatay Ernesto. Nandiyan po sila lima mga kababayan, no? Nakausap nila si Tatay Ernesto po mga kababayan. Punong-puno yung ano, oh, damit ng katawan ni Tatay Ernesto, oh. Mga kababayan, oh. Ayan po kung sakaling merong mag-sponsor sa bahay ni uh, mapaguan si Tatay Ernesto ng bahay, no? Diyan po siya patayuan po mga kababayan.